Mag-asawang Discaya at mga resource person na iniimbitahan sa investigation ng maanumalyang flood control projects hindi pinangakuan para maging state witness. Ayon yan sa ICI. Radyoman Chill Emprido sa Balita, Chill.
RMN Live Report.
Radyoman Aljo, Radyoman Sander, iginiit nga ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na hindi nila pinangakuan ng mag-asawang kontratista na sina Curlee Discaya at Sarah Discaya para maging state witness. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, kahit na sinong resource person na kanilang iniimbitahan ay hindi agad otomatikong maging state witness. Aniya, wala pa ang komisyon sa stage para mag-recommend ng state witness, ngunit tinatanggap nila ang lahat ng testimonya at mga ebidensya ng iba't ibang resource person. Mayroon rin umanong guidelines ang Witness Protection Program mula sa Department of Justice o DOJ at isa na nga rito ang pagiging least guilty. Una nang sinabi ni dating DPWH Undersecretary na si Bing Singson o Babes Singson na masyado pang maaga para malaman kung sino ang ire-recommend nila bilang maging state witness. Kahapon nang inilabas ng kampo ng mga Discaya na hindi na sila makikipagtulungan at bumitaw ng tuluyan sa investigasyon ng ICI matapos na madismaya mga ito at mawala ng pag-asa para sa rekomendasyon na maging state witness. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Thank you, Chill.